O, dagdagan na natin, no? Dahil babait ka, dahil wala kang alak, walang sigarilyo. Kaya dinagdagan. Si Lola naman, dagdagan na natin.
Bili ko ng sigarilyo ko to, sir.
Thank you po, Daddy.
Bili ko ng sigarilyo ko to, sir.
Thank you po, Daddy.
Ibili mo na ang sigarilyo mo. Akin na to.
Oh.
Ah, ano? Sana hindi mo sinabi? Oo, nagsisigarilyo ka pa.
Sabi niya, vitamins, kaya nga nagagalit kami sa
Ay, wala.
Vitamin ko, sir, eh.
kanya,
Oo.
Nagagalit yung mga anak ko, sir, eh.
sir eh.
Oo, tama na yung isang libo para hindi mo ibili ng sigarilyo. Sikip ng daan dito, dahan-dahan lang.
Senior. Senior doon.
Ay, may mga senior doon. Teka lang bro, teka lang. Kukumustahin lang natin sila. Ngayon mga kababayan, may nakita akong mga senior dito. Yeah. Masikip yung daan dito, mahirap, kaya ingat lang. Tara, kumustahin natin. Hello, kumusta po? Lola, kumusta po?
Ganito na lang, sir. Mahina na ang tao, sir. Muntik na hindi makalakad, sir.
Po?
Muntik na hindi makalakad, sir. Ngayon.
Eh, bakit po? Ba't ang liit ng tungkod niyo po? Ha?
Kasi na
Dapat nagpagawa ka ng medyo malaki, Lola.
wala naman akong mister na, sir, eh.
Ha?
Wala na akong lalaking ano dito, sir.
Yung mga apo.
Mm.
Wala ba yung mga apo dito?
May bihira, isa lang ang apo ko.
Bihira kami.
Ah, eh, pwede na yun kahit isa eh, para magawan ka ng maganda-gandang tungkod. Ha? Si Lolo, kumusta naman si Lolo?
Ito po,
Ilang taon na po si Lolo?
eighty po.
eighty. Si Lola, ilang taon na po?
Itiwan po, sir.
eighty-one. Magkaano-ano po kayo?
Kabalay.
Magkabalae.
Ah, balae. Si nanay naman, kumusta po?
Ako ang, ang isa niyong na, na, ano, panunood sa T V po, Daddy Frankie.
Ano po?
Ako ang isang palaging panunood, nanonood.
Ah, laging nanonood.
Yes po, kaya mayroon ako doon comment sa inyo kanina sa cellphone na sana, Daddy Frankie, punta ka naman dito sa Barangay Awili.
Hmm.
Kasi marami namang na naghihintay dito sa inyo na matutulungan na ma- mahihirap. Yun ang ano ko doon sa opo.
Ah, may mga may.
Naplagi ko kasi napanood
Ano ba yung napanood nyo kagabi, Lola? Eh, Nay?
Do, doon yung ano yung pinagkainan nyo doon sa saan ba yung lugar pa?
Ah, hindi ko po alam. Ano ba yung napanood nyo?
Hmm? Di, nan, kumakain kayo doon na, na ng hapunan.
Oh, tapos?
Tapos sabi nyo, bukas sabi nyo, pupun, mag-ikot kami ng buong barang uh, buong uh, anda, sabi mo.
Oh, tapos?
Tapos uh, para makatulong kami sa parang nahihirap na tao na nangangailangan sa amin.
Opo.
Nakikita ko po yung mga pira nyo doon. Ay, sana Lord, pupunta dito si Daddy Frankie para marami siyang matulungan.
<laughs> Ano ba yung sabi ko doon?
Ah, ano, yung sabi mo, ano, hindi ko na memorize ata.
Ano ba? Pero kahit pag napanood nyo, yung ano yung ibig kong sabihin po doon?
Ano, yung mga senior citizen, sabi mo, para makatulong ako sa kanila.
Opo. Mamimigay ako sa mga senior na naka-follow kay Daddy Frankie.
Namimigay, opo, senior citizen. Yes po, yan.
Yun ang reason, pagdaan ko, nakita ko kung mga senior dito.
Oh. Mm-mm.
Ayun.
Ako na isa.
Naka-follow ba? Si nanay naka-follow ba?
Yes! Oo.
Paano naka-follow? Walang cellphone.
Wala. Kaya,
Ay.
Wala akong cellphone, sir.
pero sila ang in-invite ko po, Daddy Frankie.
Wala.
Hmm?
Tinawag ko po sila para, ba, para sabi ko, magpakita kayo para malay nyo, baka maswertehin din po kayo.
Para? Uh, alam nyo po ba na makakadaan si Daddy Frankie dito?
May bibigyan. Sure! Sure talaga, Daddy.
Paano nyo nalaman na makakadaan si Daddy Frankie dito?
Nakikita ko nga sa cellphone, ay sa cellphone nga napanood ko nga, Daddy Frankie, kaya gusto ko talagang, nung nakita ko yung sasakyan nyo, yun ang lagi niyong sinasakyan na sa, ma- sa T V, ah, cellphone.
Opo. Mm.
Kaya sabi ko, ayun na yun.
Ayun. <laughs> Ayan mga kababayan, nadaanan.
Kaya sabi ko, nan, nanay, tatay, pupunta kayo dito, dali. Sabi ko, para malay nyo, mabibigyan po tayo ng kaunting tulong sa kanila.
Mm.
Sabi,
Ah, so, nanay nyo po sila.
hindi. Ano ito, balai ko po.
Balay.
Balae rin. Eh sila naman, magbalae din.
Ito kamag-anak ko din po yan.
Balay ko.
Opo.
Oh, so magkakamag-anak pala kayo dito.
Opo.
Balay ko to. Balay ko pa rin siya.
Balae. Paano?
Iyan po ay anak ko din niya. Ito yung manugang nila. Yung asawa niya is namatay na.
Mm. Asawa ni nanay.
Hindi, asawa ng anak ko din dyan.
Ah, namatay na.
Oo, yung asawa niya din nata- namatay na din po.
Namatay na rin, sir.
Si Lulu parang malakas pa eh, no? Malakas, masel-masel pa eh, no?
Malak malakas pag may ano siya, pag may tungkod.
Pag may, ah, pag may tungkod. O ganyan sana, Lola, ang tungkod mo medyo matangkad. Kasi pag ang iksi, pakuba ka ng pakuba.
Kanya nga.
Oo. Kailangan tumaas ng konti, no?
Sir, magpagawa ali ako, sir.
Oo. Ha?
Magpagawa ali ako.
Oh, papagawa. Sige, dahil uh, mga followers kayo, nakita ko kayo dito, bigyan ko si Lola. Oh, Lola. Oh. Oh, Lo. Yun. Oh. Ay.
Ay, thank you po, Daddy.
Thank you po, sir. Thank you po, sir.
Oh, walang anuman po. Masaya ako na nadaanan ko kayo dito.
Kasi nagpapasalamat din po ako, Daddy Frankie, dahil siguro ang Panginoon is nakinig kayo dasal ko na makakarating po kayo dito
Salamat.
Opo.
sa Anda.
Tatlong araw si Daddy Frankie dito. Nay, na mag-iikot-ikot. Hahanapin ko yung mga talagang uh, mahihirap nating mga kababayan. At kami mamimigay ng kaunting tulong na abot lang ng aming makakaya. Kaya masaya ako na isa kayo na nadaanan ko dito.
Kaya nga, pas, kaya nga, Daddy, eh, nung nakita ko talaga yan, kaya tinawag ko na agad itong dalawang matanda.
At tinawag mo.
Yes po. Kasi gusto ko rin talagang na makahingi ng kaunting tulong sa kanila dahil lalo na yung si tatang ko ay wala naman siyang ano talaga.
Mm. Mm. Walang?
Walang, nag, parang nagbibigay sa kanila yung mga anak niya po.
Ay, wala na. Kayo po, ilang anak niyo po?
Ay wala kaming anak dito pas na, daddy, dito lang yung isa, yung ito yung
Isa lang.
Hanap buhay, binibili pa lahat.
ano na, nandoon sila sa ano naghahanap buhay.
Kung walang ibiling bigas, hindi kakain.
Mm-mm.
Nandoon yung bahay namin po, daddy.
Kawawa.
Mm, sige, Lola, thank you ha. Salamat po. Lola, okay ka lang.
Opo, sir. Ah.
Ha? Thank you po.
Oo, thank you, sir. Ah. Thank you, sir.
Opo.
Thank you.
Ano gagawin mo sa one thousand?
Bigil, ibili ko ng bigas po, sir.
Ay, ang, ang ulam,
Bigas. Huwag na, sir. Basta bigas lang.
importante bigas. Sa bagay, hindi mahirap ang ulam yata dito, ano?
Opo, sir.
Mura ang isda.
Ay mahal din po, daddy.
Mahal.
Ah, mahal din. Oh. Si Lolo naman, Lo, anong gagawin mo sa one thousand?
Bigas.
Bigas?
Tsaka kape.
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 Gin, wala nang gin. Wala na.
Wala rin sigarilyo.
Retero na.
Wala, wala rin sigarilyo.
Wala rin sigarilyo, oh, pa, kaya ano, para mas humaba pa ang buhay. Ano po? Ha? Nakakaawa itong mga lolo na to eh.
Ako, sir, ah.
O, dagdagan na natin, lo. Dahil babait ka, dahil wala kang alak.
Kanyang.
Walang sigarilyo. Kaya dinagdagan. Si Lola naman, dagdagan na natin.
Ibili ko ng sigarilyo ko to, sir.
<laughs> Thank you po, daddy.
Ibili mo na ang sigarilyo mo. Akin na to.
Oh.
Ay, naku, sir.
Ibibili daw niya ng sigarilyo eh.
Ang bati mo ba? <laughs> Hindi, nagbibiro lang yan.
Ay, sana hindi ko sinabi, sir.
Ah, ano? Sana hindi mo sinabi? Oo, nagsisigarilyo ka pa.
Sabi niya, vitamins, kaya nga nagagalit kami sa
Ay, wala.
Vitamin ko, sir, eh.
kanya,
Oo.
Nagagalit yung mga anak ko, sir, eh.
sir eh.
Magalit na.
Oo, tama na yung isang libo para hindi mo ibili ng sigarilyo. Salamat, Lola. Bye-bye po. <laughs> Thank you po.